Ayan, kakatuwa, ang ganda. Bakit na nasira yung akong yung video kong una? Ang ganda ng bulaklak ko. Yun, oh. Tapos may tanim, maraming tanim. Eto pa, tanglad, oh, ang tataba. Wow! Para akong nasa probinsya namin. Oh, nung buhay pa ang aking grandpa. Ang sipag-sipag no, nagtatanim. Hello, manok! Ganda ng area. Naririnig niyo yun, helicopter. Naiwan na. Oh. Ayan, ang tataba ng tanim. Ayan, ganda ng flower. Ganda ng lugar.
Hindi, hindi naman ko naglilito, hindi naman.
Sabagay, pag,
Ebidensya under the law. Evidence of the law.
Oy, lahi tao na ganyan.
Alas tres pa lang, nakaduyan ako eh.
Ay, ito pala si Bossing.
Wala pa kayo. Ay, ang gaganda naman ng mga...
Hindi ka makapasok wala. Hindi mo
Pakilala ko.
Nag-order na dahil nga bawal puso ko na wala di.
Tatay ko, ambassador.
Ganda dito guys, ang lamig.
Ay, wala.
Dapat
Oh, ay sino sino yung kinabas natin dito?
Kaya tatay ko, ambassador.
Masayahin yan.
Yeah.
So, bundok, nasa baba na pala ako.
Kasi ang Supreme Court, sila Ablan, saka si Senito Mig.
Ang ganda ng flowers.
Kaya nga ba ang pamangkin namin
Sabi ko sa kanya, kung walang lupa, ano
ano yan sa Supreme Court.
Tinanggal niya ko sa dito.